Okay, good morning, good morning guys. Welcome back again sa YouTube channel ni Nomer Harina. Dito sa Mimi and RK Cattle Farm. Ayan guys, ang update natin sa mga alaga dito sa farm. Sila ay magwawalong buwan na. Guys, maganda ang takbo ng mga alaga natin dito. Thank you, Boss Tert, Boss Tuts. Thank you very much. Ayan, maayos at maalaga ang ating mga bossing kung mag-alaga. Ayan, shout out nga pala kay Boss Tert, Boss Tuts, Pareng Minyong, at sa iba pa nating mga followers na patuloy na sumusuporta dito. At sa mga bago nga pala guys, paki-subscribe naman, sa pa-like and share na rin, at pakapindot ng notification bell para sa iba pa namin video. Guys, panoorin natin hanggang sa huli at nang makita natin ang talagang malaking pagbabago ng mga alaga dito sa Mimi and RK Cattle Farm. Ayan guys, oh. At mababait na talaga ang mga baka dito ngayon. Nasanay na sila. At ganun din guys, may malaking resulta talaga. Lalo silang bumibilog guys. Ang mga katawan nila ay lalong bumibilog dahil sa sawa sila sa pagkain na damo. Bukod sa binibigay na sa painom na may lahok na pampataba palalo. Ayan guys. Panoorin natin hanggang sa huli guys. At don't forget to subscribe sa mga baguhan. Hindi pa nakapag-subscribe, like and share na rin para mas lalo mapanood nyo ang iba pa namin video dito sa Mimi and RK Cattle Farm. Ganon din sa Macflower Farm guys. See you guys!